Kung gusto niyo naman ng per kilo, ayan yung per kilo nila oh. Lexus Chocolate nineteen. Almost twenty per kilo. Halos lahat twenty oh. twenty lahat per kilo. Pampasalubong oh. Ayan, meron din sila dito ano, mga ano, nuts. Kompleto yung nuts nila. Kasi yung mga Arabo naghilig sa nuts yan. Pampasalubong din yan. Ito oh, pistachio. fifty-one ang kilo. Pero marami na yan, isang kilo. Ito mix. Mix nuts. Ito masarap. Almond. forty ang kilo. Meron mas mababang presyo, thirty-four. Cashew. Roasted. Oh, forty-eight. Iba-iba yung flavor nila. Meron silang plain. Mas mahal yung plain, oh. Pero malalaki siya. Cashew large. fifty-three. Iba-iba yung presyo nila. Iba-iba ang presyo ng ano, cashew. Ayan. Dito lang yan. Sa Pinas. Supermarket Al Batha. Malapit sa Bellagio Mall.